Pinakielaman yung ang program, hindi alam ng kahit sino, sila lang ang nakialam, ginawa yung programa, inilagay sa flood control, ipinangalan sa isang individual, nang hindi din niya alam, this is according to the uh, the district engineer, at naparilis itong uh, programa na ito. So how could that be? Uh, In uh, cleaning up uh, government uh, administration's... Uh, mess uh, secretary uh, vince dizon uh, mr chairman i i i do have a lot of questions here but uh, i'm very happy to say that uh, for, for for quite some time now we can um, approach and ask secretary vince of the uh, questions we have and to coordinate with him the efforts and advocacies that we have been uh, espousing for the past uh, so many years uh, So, maikli lang po ako, Mr. Chairman. Uh, siguro yung uh, gusto ko unang sabihin, Mr. Chairman, is that we appreciate Secretary Vince and his team. We commend his uh, efforts kasi tuwing nagsasalita siya at may binabanggit, laging base sa ebidensya, laging base sa mayroong pagkukuhanan, hindi hearsay. At uh, that's the main reason, Mr. Chairman, that uh, we are overwhelmingly supporting the uh, advocacies and initiatives of uh, secretary vince yung kagaya ng binanggit niya hindi para idepensa ang dpwh kundi ayusin at uh, ilagay sa tama yung uh, matagal na matagal na matagal na po yung mga systemic at mga nakakagulat na mga nangyayari sa departamento let me also take this opportunity uh, mr chairman to uh, to uh, thank our uh, secretary uh, not just for his words in DPWH all over the country but also for heeding our call for so long uh, he made mention about this when he visited bulacan uh, thank you secretary for visiting bulacan our uh, beloved province you made mention our efforts ever since no uh, 2016 pa lang uh, kahit si pangulong duterte inaamin na niya may problema ang DPWH no at uh, 2016 2017 2018 Uh, binabanggit na po ni Senator Villanueva dito sa Senado yung problema ng uh, flood control lalo na po sa Bulacan. And during that time, Mr. Chairman, masama ang lob natin kasi walang flood control funds ang Bulacan during that time, laging binabaha. Halos wala na flood control funds. noong 2023, aba ang laki na ng flood control funds. Pero it has worsened. Mas mas binabaha na yung uh, Bulacan no noong 2023. And uh, ang nakakalungkot po doon, may mga pondo na hindi namin malaman bakit doon nilagay, hindi doon hindi doon yung problema. Tapos noong 2024, dito rin po sa Senado, yung speech ko nga po noong 2023, opening remarks doon sa Committee ng uh, Public Works. Sabi ko, the same speech na lang noong 2023, noong 2024 kasi pareho lang. The same thing, walang nangyari. Eh, kaya ng sabi ko, before 2023, walang pondo. Noong 2023, mas nakakagalit kasi may pondo na pero hindi naman nilagay doon sa master plan. Wala naman din pong master plan. In fact, in 2023, I made mention about this. Ano ba talaga yung proseso ng DPWH? At nang sabi nila, kailangan daw ng feasibility study. In fact, they asked me to look for funds for feasibility study, Secretary. And then, nag-fund nag, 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 nag po tayo noon and... It took them two years. Two years, ginawa yung feasibility study. 2023, hindi naman ginamit yung pondo dun sa feasibility study. 2024, hindi pa rin. And in fact, right now, as we speak, Secretary, I don't think ginagamit po ito. So, siguro yung unang tanong ko lang, May uh, maikli lang po ako, no? Nabanggit nyo na, Secretary, yung out of the uh, thousands of flood control projects, there about, if I'm not mistaken, 497 ghost projects. May, may, may I just know, no, no uh, you can call it parochial on, on, my part being a Bulakeño. Ilan po na dito yung sa Bulacan na ghost projects? Um, meron po kaming mga nakita natin nga po yung unang-unang kaso nating finals o woodsman sa first district, no? Um, Five ba yun? Limapong proyekto yon na ghost no uh, iba't iba pong contractor kasama ang Wawaw kasama ang Sims kasama ang St. Timothy yan po ay na-file na meron din po kami pang uh, mga na-file na rin kasama ang COA uh, ito po ay uh, nagpa-fact-finding na rin po ang Bootsman pagkakaram ko doon eh, mahigit sampu po ata no ah uh, Pero ho, ngayon, pinasa na po namin sa ICI no, yung mga dokumento at yan po ay sa kasalukuyan po na pong binubusisi uh, at ang objective po dyan ay eh, mag-file na rin po ng mga separadong mga kaso no, dito sa mga nakikita nating mga ghost project. Pero puhitin ko po no, uh, dito po sa mga nakita natin, hindi lang po sa Bulacan, no? meron din po sa ibang lugar no at uh, nagpatulong na po kami sa PNP, AFP at sa iba pang ahensya ng gobyerno at yan po ngayon ay pinagtutuan na, na ng pansin itong uh, may gitapat na raan na pinagtutuan na, na po ng pansin ng ICI. Maraming salamat Secretary Vince especially doon sa pagbisita mo noon sa Bulacan. I think you went to Plaridel, Baliwag, etc. Kalumpit if I'm not mistaken. Uh, binanggit nyo po no halos 15 yung uh, nakita na but uh, I am just uh, uh, putting this into the records Meron din po kaming mga nakita and I'm sure this is uh, it's more than this number uh, more than this uh, figure and uh uulitin ko po secretary although nabanggit niyo na po ito wala po akong kinalaman dito sa flood control na to at pinanggit din ni secretary Bonoan, dating secretary billiar rd tolentino even uh de uh, uh alcantara made mention no na wala tayong nilagay or anything about flood control because from the very start, galit na galit tayo dun sa flood control na hindi integrated yung plano, walang master plan. And uh, ito yung gusto kong sabihin sa inyo, binabanggit karina ng Senator Bong, ni Chairman yung tungkol dun sa unprogram. Dun sa unprogram po ba may nakita na tayo? sa Unprogrammed release funds 2023 2024 May nakita na rin po ba tayo na ghost uh, project? In Bulacan na lang po, may, may nakita na rin po ba tayo? sa ngayon po eh hindi pa ongoing pa rin po noong aming uh, mga investigasyon kasama ang ICI. I will find out ko po kung merong specifically sa program accounts from 2023 and 2024 kung meron pong nakita pero sa ngayon po hindi ko po masasabi uh, Mr. Chairman. I made mention about it Secretary because I have personal knowledge right now because of uh, the developments that had happened Uh, during the hearings, the course of hearings, uh, siguro tanungin na din kita, Secretary, imagine in, in, in the hearing uh, conducted here in the Senate, a certain district engineer made mention, uh, Mr. Chairman, you were there, pinakaelaman yung unprogrammed, hindi alam ng kahit sino, sila lang ang nakialam, ginawa yung programa, inilagay sa flood control, ipinangalan sa isang individual, nang hindi din niya alam, this is according to the, uh, the district engineer, at naparelease itong uh, programa na ito. So how could that be? Uh, may, may, we know, uh, Mr. Secretary, if this is normal? Um, sa akin pong limited no, na pagkakaintindi, no? in uh, abang nagtatanong po kayo, tinanong ko po ang ating mga undersecretary. Ang program po kasi, yan po ay tina, sinasubmit ng secretary ng DPWH sa Department of Budget and Management for release. No, hindi po 'yan ano no, hindi po 'yan retso sa either sa region or sa distrito. Kailangan po 'yan ay manggagaling sa secretary po mismo ng DPWH. No, so 'yun po ang proseso. No, pero I think ito na rin po ay uh, uh na rin at uh, na, at, at tinitingnan na rin at na rin nang ipapang mga uh, ahensya natin ng gobyerno. Kasama na rin po ang, uh, ang uh, ombudsman, kasama na rin po ang, ang DOJ, kasama na rin po ang ICI. Pero yun po talaga ang proseso according to uh, the officials of DPWH. So don't you find it weird for a district engineer to say, ginalaw namin itong LAMPSAM, ginawan namin ng proyekto, all the technicalities, etc ipinangalan namin sa isang senador I, I'm I'm not trying to defend myself here secretary I'm just saying how could that be No, dito ho and he was under oath and he made mention about it Um ang only goal natin dito secretary is that hindi naman sana mangyari ho ulit ito Hindi naman sa susunod si Senator Loren o si Senator Win ang ituturo na ginalaw nila without their knowledge unprogrammed So, yun lang po, no? Uh, that's why ako I have very strong reservations sa mga unprogrammed funds, especially with with, with what happened. Uh siya na mismo yung nagsabi na hindi alam ng kahit sinong legislator. And uh, during the course of the hearing, binabanggit niya, walang may alam. So, again, uh, if unprogrammed funds will continue to flourish or will be part of the uh, budget I have very strong reservation uh, Mr Chairman unless we we know what to do with this because again records will bail me out Mr Secretary a district engineer claimed that thing happened and that's the reason why this representation's name is also being dragged and again I'm not trying to defend myself it's just that we have to set the record straight and magkaroon tayo ng tamang sistema and uh, accountability secretary Mr. Chairman, no, base po sa sinabi po ng ating mga undersecretary is yung pong nakwento niyong uh, sinabi ng isang district engineer. It's on the record. Oo, po, dito po sa Blue Ribbon, si dating district engineer Alcantara. No? Hindi po yun ang proseso. No? Hindi po yun. So, kinonform nga po sa akin ngayon. At uh, hindi po natin alam kung siya ay nagsisinungaring o kung anuman. Pero kaya nga po ngayon, eh, yun po ang subject ng ating pag-iimbestiga. Kung ano ang nangyari doon. Kasi very clear po, hindi po yon ang tamang proses. Thank you, uh, Mr. Chairman. It's just that uh, it happened. The fact remains, it happened. So I hope to see uh, reforms and uh, mechanisms that will be in place So that next year, hindi ibang senador naman yung makakaranas nung naranasan natin. And uh, kung tayo ulit ang ituturo next year, okay lang, pero I I I will put this into the records, Mr. Chairman. I I have very strong reservation against the uh, unprogram funds. Uh, yun lang po. Uh, and I hope and pray na kaya ng sinabi ko kanina, full support po tayo sa departamento Full support tayo kay Secretary Dizon. Naniniwala tayo sa kanyang kakayahan, sa kanyang competence para hindi lang, uh, yung binanggit na hindi lang ididepensa yung DPWH kundi linisin talaga at uh, mag-initiate ng reform.